Kilalanin ang mag-asawang bayani na inialay ang kanilang buhay para ipaglaban ang kalayaan ng Pilipinas, sina Diego at Gabriela Silang. Diego Silang. Dumating ang balitang nasakop ng mga British ang Maynila. Dito muling nag-alab ang damdamin ni Diego Silang para sa kalayaan ng Ilocos. Sa kanyang balkonahe sa Vigan, inilahad ni Diego ang matagal niyang pangarap, isang Ilocos na malaya sa kamay ng mga dayuhan. Sa gitna ng bayan, pinangunahan ni Diego Silang ang pag-aalsa laban sa mga Kastila, kasama ang kanyang matatapang na tauhan. Nakipag-alyansa si Diego sa mga British upang mapatalsik ang mga Kastila at simulan ang makatarungang pamahalaan sa Ilocos. Sa Vigan, itinaas ni Diego ang kanyang espada. Isang tagumpay ang naganap, pansamantalang lumaya ang Ilocos sa pananakop. Kasama ang mga kapanalig, inisa-isa ni Diego ang plano para palawakin at pagtibayin ang pamahalaang kanilang naitatag. Isang traidor ang pumaslang kay Diego sa katahimikan ng Vigan. Sa isang iglap, biglang natigil ang kanyang laban. Muling lumaban si Gabriela Silang mula sa parehong balkonahe. Ang alaala ni Diego ang naging apoy ng rebolusyon. Gabriela Silang. Pagkamatay ni Diego, si Gabriela ang nagtuloy ng kanyang laban. Sa bayan ng Vigan, itinaas ang espada ng rebolusyon, babaeng pinunong handang mag-alay ng lahat. Tinipon ni Gabriela ang mga Ilocano upang ipagpatuloy ang laban para sa kalayaan. Maging ang mga kababaihan ay tumindig at humawak ng sandata. Sa gitna ng kagubatan, pinagsanay ni Gabriela ang hukbo, mga kalalakihan at kababaihang handang isakripisyo ang lahat para sa dangal ng bayan. Sa tagong kampo sa kabundukan, tahimik ngunit matatag na pinaplano ni Gabriela ang bawat hakbang, bitbit ang tiwala ng bayan at apoy ng rebolusyon. Sa unang liwanag ng araw, pinangunahan ni Gabriela ang isang matagumpay na pananambang sa kagubatan, isang matapang na sagot sa pananakop. Sa paanan ng bundok, sumiklab ang madugong labanan. Si Gabriela, walang takot sa panganib, ay namuno mismo sa harap ng bawat sagupaan. Nahuli si Gabriela ng mga Espanyol, ngunit kahit gapos at nag-iisa, taglay niya ang dignidad ng isang pinunong hindi kailanman yumuko sa takot. Sa huling sandali, iniwan ni Gabriela ang pamana ng tapang. Hanggang ngayon, nag-aalab pa rin ang kanyang diwa sa puso ng mga tunay na makabayan. Ang kasaysayan ng ating kalayaan ay binuo ng maraming bayani. Iba-iba man ang kanilang hakbang, iisa ang direksyon, ang maglingkod at magsakripisyo para sa bayan.
Pindutin ang like, mag-subscribe, at itap ang bell para sa susunod na kwento ng ating kasaysayan.